Ano ang kinakatakot mo sa private part ng lalaki para makita?
Wala, kasi po <laughs> depende po siguro.
Paano depende?
Sa size. De joke lang. <laughs> De joke lang po.
<laughs> Depende sa size, siyempre naman kung malaki-malaki, nakakatakot naman 'yon, 'di ba?
<laughs>
Lalo na 'pag wala ka pang kamuwang-muwang, 'di ba? Anong gugustuhin mong eto, walang mali siya. Anong gugustuhin mong makita na size for the first time sa partner mo?
Ako first time po.
Anong sukat ang mas gusto mo lang makita?
Siguro yung ano lang po.
Mga 6, mga 5.
Maliit.
Ah, mga 4?
Siguro po.
Mga 4 lang. Ha, bakit?
Para hindi po masyadong scary.
Ah, parang scary yung hindi pa na nagagalit.
<laughs> Hmm.
Okey.
<chuckles>
<chuckles> So 'pag gano'n, okey lang sa'yo makita sa shooting? 'Wag lang hahawakan?
Hindi po,
O depende.
depende po.
Pero nakapikit?
Pag hawakan, nakapikit.
Oo, pero 'pag hindi?
<laughs> Pag titignan, walang hawak.
<laughs>
<laughs>